So ayan mga kawilder, nalagyan na natin ng ano ano ng pinakabraso niya at saka yung bubong, yung balag niya. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder kasi lalagyan pa natin ng mga design yan para makumpleto pati yung sa bandang likod. Okay. So ayan ang mga kawilder, nalagyan na natin ng design ano, ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos ito, nailagay na rin natin. So medyo nahirapan tayo dito. Ayan, sa paglagay nito kasi masilan talaga yan mga kawilder. Ayan oh. Ang hirap. Ayan. Ayan oh. Medyo mahirap talaga. Tapos next natin gagawin mga kawilder dito. Ito. Ayan. Ayan, kailangan mayroon to. Kabilaan. Pati doon sa kabila. Ayan. So bali ayan na mga kawilder. Ayan. Oh. Okay na. Tapos yung bubong, ayan, yung ating pinakabalag, pantay na siya. Okay. Ayan. So kahapon lang natin yung hinapbade mga kawilder. Ayan. Tapos ngayon buo na siya. Ayan. Ayan.
Okay, so stay tuned lang mga kawilder at yung dito ang ilalagay natin, kabilaan. Ayan, so hindi na natin tutukan ng camera kasi mapupuno masyado yung ano natin, yung pinaka gallery ba yun, ayan, yung <laughs> ayan, mapupuno, kaya ating ano yun to. Ayan, so mamaya na natin kuhanan, videohan pag naikabit na para yung forma kung paano ito dito. Ayan, kita mo lampas, kita nyo mga kawilder, oh, lampas oh. Paano itong gagawin ngayon. Ayan. So doon yun hanggang doon sa kabila, okay.